Gawas dana nga insurgency uh, infiltrated ang Alegria. So daghay mga issue why Alegria dili maarian ng mga investor. Why Alegria kahadlukan. So nakita ninyo wala gyud mga infra makita ninyo. Kakulangon. So halos maingon ang Alegria is part of sa silingan, no, na munisipyo. So mao sa big challenge for part sa ako ang sa ng pag-utro ang image, mindsetting ng mga mindset ng mga tao. So mao na wa may kahatag gyud ng mga trabaho. Siyempre, walay mingaw, walay investor, di ba? Wa may factory. Wa may ingon nga mining gyud nga dako nga makahatag og dugang daghang trabaho. So kami nagatuo ko na pinaagi na lang sa tourism, no? Nga uh, lampa mga daghay mga turista, no? Daghay mga guest nga moari sa among lungsod, at least kana maka-create, no, ng lampa uh, business opportunity, no? So saan pagsugod, no? Mao na nga gihimo gyud ang pabibo ng pabibo ang Alegria. Para at least makita nila, uy, ang Alegria bibo na lagi. O, di ba? Hinay-hinay, uy, bibo na lagi. So ano daghay may gikan sa kagaway ng mga activities, mga events, no? Amo ginagi sacrifice, diha gyud mi nakatutok. Why? Para at least ma-outro. Gingon pa nako ang panlantaw, no? Ang mga komunidad mo support, no? Uh, daghan mi mga uh, kanang mo yearly na Kabibo Festival, nami mutya, basketball, mountain bike, no? Uh, trail run, uh, motorbike, no? Ug daghan pa. So kaya talaga naging successful ni, nahantod na naabot na kami punto ng international. So, nakita na po mo, sabay na po na nga mo local economic growth, no? Sa Gimba ni Unik, na-organize na po siya ng mga, mga vendors, no? Mga association. O amo po community, willing na po, nag-submit na po ng mga accommodation. Daghan na yung mga accommodation. I think na, na, na audit na baga nila na around three hundred community apa. Or no, na ito na uban wala pa, no. So yan ni work nakita na ba nga dako na yung opportunity nga diya pinaagi sa tourism, no? Kay daghan naman labi nang kaning maabot nato international, no? Uh, Kabibo, Badjak. So expect ko na dani nga daghay tourism nga mo ah, daghay mga turista, no? Daghay mga players, no, international moari sa Alegria. So that's the time nga ang Alegria murag ma wala ma makilaya na ba mabibo, uy, may nasa Alegria. Base pohon, no? Nga nga mo damgo na Wealth and Progress, daghan na po hinay-hinay nga mo invest. Kada may problema diyan mo arise. Accommodation, may accommodation ng Alegria. Way sakto na kananan, way sakto na ano, way sakto atuan. So expect kita na after dani nga events, no, nga daghan na po yung mga investor nga mo ari. So ingana ra ba gihapon nga karon nga Alegria murag na bliss na pod, no, ang mga tao karon sa Alegria medyo nakita pod nila nga uh, sakto pod ang direktiba, no, sa L G U. So mao ni nga hinaut pa mga ngayo pod mi sa inyo nga suporta, uh, hinaut pa kaning ato maabot na Kabibo kanang Asian Mountain Bike, no, series Kabibo Padjak na with our support na ato ni tabangan para maging successful. Proud ba nato ni kay we are Filipino. We are one, no? Ah, Caraga, di ba? So ato ni proud ni, so mangayo pud mi sa inyong support, no, kung unsa may tan-aw sa inyong mga exper- expertise, no, nga mapa-improve pa nato, no, ang preparation, labi na kaning mga guest nato nga moabot sa Alegria. Ang I think ang first time ba sa Mindanao, no, kaning Badjak. So dire giheld sa Alegria. Imagine Alegria gagi pa kagamay na munisipyo naka-host na ni. Pero pipila na pod kami, I think mga four or five na siguro kami nag-host ng uh, uh, mountain bike, no, na uh, giheld diri sa Alegria. So kana ra wala yung magidamgo diri kundi ang Alegria gyud maka-create kami ng local economic, no, uh, growth para at least makahatag kami dugang mga daghang pang job opportunities. So kana ra. So daghang salamat. O hinaot ta magtinabangay lang ta, no? Thank you. Labi na sa amo partner kani ato organizer nga Surigao Cycling Connect, no? Ang ato sa tourism, among partner diri sa Peace and Order, no? Uh, naa pod permi mao na nahimo ni nga mga activities very successful, no? Thank you and maradyaw na hapon sa atong tanan.